Guys, ito po, nakababa na tayo. Yan po, lumipat po tayo kasi wala po doon. <laughs> Wala. Ang sama po, inabot po kami ng ulan. <laughs> Lakas po. Ayan po si...
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ito tayo peso. Sino ron? Guys, ito po, nakababa na tayo. Magandang tanghali po. Yan. Dito po tayo. Ayun, bilis ng tatlo. Magandang tanghali, tinanghali po kami kasi yung pain na bulate nanguha pa ho. Ayan po, ayun. Ayun, doon sila pala, yan. Ito naman tayo. Ayun po, ayun po sila. Dito muna. First cuts, first cuts. First cuts po. Ay, wala pa. Vision, yun. Vision, vision. Ayan po, lumipat po tayo kasi wala po doon. Vision po. Ganda po ng size ng ganito.
Pwede na to, boss, no? Pwede, no? Season. Sa akin, oh, matumal. Pero sa mga katabi ko, tabi-tabi lang ho kami. Ayan, yan. Tabi-tabi lang ho kami. Sila ho, ang dami na nahuhuli. <laughs> Ewan ko po. Tabi-tabi lang po kami. Sa akin, matumal. Pero tabi-tabi lang ho kami dito. Ang dami na nilang huli. Yung fish nitong isa, puno na. Tumal. Sa akin lang ho, matumal ha. Sa akin lang. Ewan ko po kung bakit. Ganito po yata <laughs> pag wala sa mood. Wala sa kondisyon. Ayun o, wow. Tulad doon, napapaching o, yan o. Oo. Oo, oo. Yun o. Sa akin, pa isa-isa, palipat-lipat pa ako ng spot. Tumalo talaga sa akin. Kilala na po yata ako ng isda dito.
Tumalo kanina po yung nakababad oh. Pero yung tatlo, yung tatlo, wala yung huli ng tatlo. Oh, katulad po nyo, no, si Larry may bit-bit na naman, ayun, no. Lagay na naman no, sa fishnet. Palipat-lipat tayo ng pwesto. Ikakagat isa. Ganyan. Kaya shoutout po kay Delphine Padilla, isa nating kaibigan sa taga Paniqui, Tarlac. Shoutout sa'yo, Delphine Padilla. Shoutout sa'yo. Shoutout po sa nasa ibang bansa po, kay Master Altom Channel at saka po kay Angel Miller. Shoutout po sa inyo. Ito po sa akin ang tumal. Pero dun sa tatlo, nakapuno na sila ng isang fishnet. Yung fishnet nga naman baon, ayun naman po ang nilalagyan ngayon. Shoutout po sa inyo lahat, sa mga silent viewers, solid supporters, shoutout po. Ay, ay, picture po, ayan, ayan, oh, oh, oh. Yun din sa wakas.
Ginagawa mo.
Hanip ka gumuwit. Pinson ka.
Uy, nakahuli si Kuya. Nakahuli si Ba.
Manog ba na yun ah?
Hawakan ko lang.
Okay na, okay na.
Yun, pison, yun, yun, yun. Uy, laki.
Laki na.
Ang laki yun.
Kuya Party, ang laki-laki naman.
Ang laki, oh. Laki ba sa, oh. Wow!
Na fingers.
Wow, laki. Five fingers.
Kuya, mahilila na. Kuya, hinila na, kuya.
Oh. Ayan ang huli, oh. Ayan na. Laki.
Kuya Party, lumulubog na.
Galing. Ang laki.
Kuya Party.
Uy, baka mahulog kayo dyan.
Sanay na po kami dito.
Huwag, oh.
Sanay na po kami dito. Sanay na po kami dito.
Ha?
Sanay na po kami.
Sanay na kayo dyan?
Kahit papuntang
Kuya, dun kayo sa ano?
<laughs> Ah.
Naka-red!
Ay, baka kawala na naman.
Malit! Tapo mo na yan, Kuya Party.
Oo nga, pakakawalan ko nga po. Sandali po.
Ang liit-liit kasi eh.
Hindi ko pa po tinatanggal.
Dapat malaki.
Kuya Ferdy, nakita ko kayo na nagbibideo. Doon ah.
Pero parang si ano eh.
Ayan po, tinang kaya tinapon ko na ho, binalik ko na.
Bente, no?
Kuya Ferdy, doon ah.
Oo.
Patulay.
Doon siya nagbibideo.
Steve, wag ka maingay nagbibideo sa...
<laughs> Ay, Ang sama po, inabot po kami ng ulan. <laughs> Lakas po. Ayan po si Onyo Santiago, tsaka po si Boss Ching ngayon. Oh. Inabot kami ng ulan.
Rain, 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 go away.
Ayan po, lakas po ng ulan. Oh. Guys, tiyak, maikli po ang video nito. Upload po natin to kahit maikli. Kaya po, hanggang sa muli po, pag hindi na uli na ulan, at tayo naman po babalik dito uli. Kaya po, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong <laughs> Ayan po.
Wow!
Ayan. Ayan po, ayan po yung mga huli. Yan. Yan lang po. Maraming maraming po salamat sa mga biyayang binibigay ng Buayang Bato Fishing Spot. Salamat po. Lakas po lang kanina pa. <laughs> Ganda ng fishing spot natin, no?
Malilim, no?
Lilim.